So yo, what's up sa inyo mga pre? So sisingit muna tayo sa TikTok muna mga pre. So, so dami kong gagawin. So may nakita ko sa post na kaawa-awa naman. So i-share natin ng opinion ko dito about dito sa San Juan na basaan na Wata Wata Festival. So basahin ko na mga pre. Hi mga mamis, please hide my identity. I am facing depression ngayon ilan araw na dahilan. San Juan Feast or the Watawata Festival. I am single mom for three solo, tatlong anak. So what the? Ah, wait lang ah, nagulat nga ako. So, sa tatlong anak, paano niya makapag ano na single mom? Okay. Kung okay sana kung four yung ano ng anak, pwede na sana mag-apply ng four, ah, four piece para dito. So, yun nga, sobrang hirap tatlong anak ang inalagaan. So, continue na natin. Tinataguyod ang aking mga anak. Tatlo po ang aking anak. Ito ang dahilan na nagpupursige ako at mag-apply abroad. So, yun na nga guys. Nagpupursige ang magulang para sa mga anak, para sa mga pangarap. Hindi lang yan, para sa mga kinabukasan ng mga bata. So, continue natin mga pre. Dahil solo ko ang binubuhay ang mga anak ko at walang sustento galing sa ama nila. Oh my goodness. Kaya ang dami sana sa atin mga cheater dyan. So, wag nyo, wag na, wag po kayo gagayain yung mga ibang karasan na ginagawa nila ng mga relationship nila. So, baliban muna natin yung relationship. Continue tayo sa mga issue na to. Aminado ako na hirap na kumuha ng uh, ku-, uh, kumumpleto ng requirements na kailangan abroad, gaya ng passport, N B I clearance, T O R, at marami pang iba. At so, T O R guys, uh, speaking of T O R guys, ang hirap po kumuha ng T O R. Siyempre, yung mga undergrad, na mga undergrad ng college or graduate, sobrang hirap po mag, mag ano ng T O R guys. Maliban na lang kung Xerox machine ang dinala nyo po kasi naka-authorize na po yan ng, uh, nakatatak po yan na legal na talaga na doon ka na nag-aral ng college. Kasi sobrang importante ang T O R. Paano kung example guys ha, dinala mo yung original na T O R tapos punta ka ng piyesta, eh di sira-sira yung T O R, pwede masira yung mga ano. At sobrang tagal mag-request ng T O, uh, T O R. Sorry sa sinabi ko ah. Kasi sobrang importante guys ang T O R guys eh. Eh, yun nga. Sobrang hirap na. N B I clearance, uh, so pwede pa naman magpa-request ng ano kasi sabi, pwede naman gawa ng issue about dito sa N B I clearance, passport, yan. So continue natin yung mga pre, mga issue na to. Pero sa awa ng Diyos na sumisikap ay makuha ko na rin lahat ng kailangan. Nag-apply po ako sa maraming agency papuntang Europe. Ayan, isa pa yan, Europe. So mag-apply siya ng ibang bansa ng Europe para, para sa mga tatlo niyang anak na para sa mga pangarap ng mga bata mapapagtapos ng pag-aaral. Ito pa, halos isang taon na akong nag-apply hanggang sa nagulat ako at ako ay in-email para sa initial interview. Yan, interview. Interview na guys, kumbaga interview na siya doon ng agency.
Yan. So, continue na natin kasi ano yun, usapang ano to. Siyempre, seryosong seryoso yung nanay para lang sa mga anak niya. Uh, so, continue natin. At makalipas ng isang buwan ay muli akong tinawagan para sa employees interview. Take note, face-to-face inter- ano, ano, employee. Kumbaga, makipag-interview ka sa, ano tawag dito? <laughs> Makipag-interview ka sa, ano, tawag dito. Siyempre, kung ano mga needs mo or skills para ka lang makapasok sa ibang trabaho. So, continue na natin. Ah, at walo lang po kami ang nakapasa sa initial interview. So, hindi natin sure kung nakapasa siya o hindi. Hanggang sa June twenty, uh, twenty-four Monday, araw po ang aking employee interview, excited ako. Nanghiram po ako ng damit at formal attire at sapatos. Ilagay ko ang mga original documents. Yan, ori- guys, ha, nakikita niyo guys ha. Original documents. Sa long brown envelope. Kasi sabi ng aming agency ay hinginin ang, ang mga original documents namin. Yun, syempre, importante yung mga original uh, documents about dyan. Syempre, mag-a-apply tayo ng maganda-gandang trabaho sa ibang bansa. Syempre, para kumita tayo ng malaki. And so, yun nga. Continue natin mga pre. Hanggang sa hindi ko naman sukat ang akalaing piyesta ng San Juan. Yes, hindi po ako aware sa piyesta ng San Juan. Syempre, eto guys ha, piyesta ng San Juan. Piyesta ng San Juan guys. Kasi maraming religious group na maggalit nito. Kasi, example ah, Muslim, Iglesia ni Cristo, uh, Chinese, Buddhism, uh, ano pa ba? Uh, born again, or ano ba something ng iba na uh, mus, uh, uh, ano din tawag dito? Or other religion. Siyempre, respeto naman sa ibang religion. Nagulat ako ng mga grupo ng kabataan na nasa twenty katao. Pinakulitan ako na may hawak ng timbang, water gun, tabo. Eh, na na naman tayo dito sa San Juan. So, marami ng mga kabataan na matigas ang ulo. Ay, so, yun na nga, ini-investigate na nga ni Mayor ng San Juan about dito sa issue na to. Ito na po, guys. Ang sabi niya dito, ilang beses ako nakiusap na wag po may interview ako. Nanghiram lang ako ng damit. Eh, syempre, wait lang ah. Sobrang ang hirap ng op- sasabihin ko dito na opinion kasi ano to eh. Bigla ang interview tapos big, ah, tapos piyesta. Sobrang sakit para sa akin yan ang nangyari. Pero continue natin yung ano, pagbabasa. Pero hi- hi- hindi siya nakinig. Pinagsilitan ako ng tubig sa mukha hanggang sa hose. At di pa sila nakontento, binuhusan pa ako ng Timbang tubig. Kaya halos basang-basa ako ng hawak ko ang envelope. Kung nasan original requirements ko ay nabasa din. Halos nabura na ang mga details ko kasi basang-basa. Halos umiyak ako noon kasi two hours ako ng biyahe tapos hindi pala ako nakakapunta sa interview. Nakiusap ako sa agen-, agency pero ang sabi nila wala pang next schedule kasi employees interview yun. Kasi sinabihan na ako na sorry but you are considered failed. Ah, so sobrang awang-awa ako doon. Agency kasi yun guys eh. Kasi biglaan kasi yun guys eh. Tapos ito pa, halos gumuho mundo ko. Pati mga requirements ko, basang-basa. Walo kami nakapasa sa in- initial interview. At lahat daw nakapasa sa employees interview na na-select. Eh, ah, na, so nagets ko na dito. Kaya pala. Alam ko yata sa Maynila yata to pupuntahan kasi tawag ito. J. Ruiz. J. Ruiz kasi yung pu- puking inang-inang yung highway na yan. Kasi dapat meron alternate route dapat yan ng mga San Juan guys. Wala eh. Kahit man lang sana yung mga ano lang, mga motorista makadaan man lang. Maswerte na lang yung mga nakabus ah. Sobrang swerte nyo yung mga na ano dyan ah. So may, marami akong nakikitang video about dun sa nangyari. So continue natin. Ngayon, nababasa ko sa mga G C namin na applicant na for medical na sila ha-, lahat. Gumuho ang pangarap ko, ang tagal ko hinintay, wala sila nasaya na nakapasa ako sa initial interview. Pero ngayon, bumagsak ang mundo ko. Nakiusap ako, nagmakaawa, pinagtili, uh, titiginan ako sa bus. Nang pauwi ako kasi basang-basa ako. Ayaw tumabi sa akin ng ibang pasahero kasi basa-basa ang damit ko, malala pati ng mga documents ko, basang-basa rin at hindi sa tingin ko may isasalba kasi halos nabura na ang mga salita. Kung may taga San Juan dito, sana napasaya namin kayo. Napakalaking bagay po ang makakaalis ng bansa dahil solo ko ang binubuhay ng mga, ayun nga, yung tatlo niyang anak. So, yun nga guys, ang opinion ko lang dito sa nangyari dito sa San Juan guys. Ah, siyempre, masasabi ko lang, ayun nga, ini-investigate na ni Mayor ng San Juan about dito, pati na rin si Boy Dila, tsaka yung isa pa, tayo ito. Ah, dahil isa ako technician, technician ako ng cellphone guys. Karamihan sa lahat, marami nasira ng laptop, cellphone, tapos ano pa ba, yung mga iba pang equipment, yung mga electronics, siyempre, sobrang sakit niyan. Pinaghihirapan ng tao, tapos mga abnormal ng mga bata dyan, pinag-i-sprayan ng water gun. Sana man lang next year, pag-aralan nyo na rin yung, kasi national road kasi to yung ano eh, yung tawag dito, yung J. Ruiz guys, kasi corner ng L R T two, dapat yun, hindi dapat inano, pinayagan magbasaan dyan eh. Kasi daanan ng tao yun eh, kasi dinadaanan niya ng Kung tutusin, kawawa yung mga P U J dyan eh, yung mga traditional jeep. Kahit nakasarado na yung mga bintana, matigas pa rin yung mga ulo mga bata dyan. Kaya, Mayor, sana Mayor, gawa nyo na ng action, parang awa nyo na. Tapos itong nagpost ng babae to, tulungan po natin. Kahit man lang. Kaya mo guys, so, ang reaction guys, mahigit na one hundred forty-six K reaction, tapos ten K comments, tapos one hundred one share. Sana mag-viral na po ito at so, so sobra ako naawa. Tangina, grabe. Kung sino bang tukmol talaga, yung walang ginagawang kasalanan, siya pa yung tinatarget. Tapos, awang-awa na siya sa lahat. Tapos, parang wala rin na napunta sa kanya. Eh, syempre. Eh, wala tayong magagawa para sa akin naman. Eh, tanggapin na lang natin ang katotohanan. Kahit mga makulit naman ng mga bata or ano man. Eh, ipagdasal natin na may second chance. At tulungan po natin siya makapasok sa Europe. O Europe yata, Europe dito, Europe. Ah, Europe. Yan guys. Europe, yan. So sana makapasa siya doon sa next interview ng tawag ito, tawag ito yung kwan. Ah, sa pinapasukan niya yun sa ano yata. So yun guys. Maalam na ako mga friends. So hindi ko nagu-, nagugustuhan na nangyari sa San Juan. Ayan. So yun lang. Maraming salamat po sa inyo.